Good morning, good morning. Friday morning. Nandito kami ngayon sa Bata ni Kaibigan. Ayan, oh. Kain kami ng lugaw. Ayan. With Shanghai. Lagyan natin ng sibuyas. Lagyan natin ng konting patis. Ayun, oh. Konting paminta. Konti lang. Kaso wala, ayaw mataktak.
Delikado pag binuhos mo.
Tapos, lalagyan natin ng pampaanghang. Libangan natin konti. Oh, ayan, oh, okay, okay, okay. Lagyan natin konting paminta. Oh, yes. Tapos, chili oil daw. Ayan, oh. Wow! Saka natin halu-haluin. Lugaw lang, mga boss, sapat na. Almusal, galing kami sa Wadi Namar, nag-jogging kami. Nagutom kaya kakain. Ayan, oh. Up. Tapos, meron tayong kalamansi. Shanghai. Suka. Yum, yum. Sarap. Mga boss. Lugaw. Amin. Ayami. Nakasarap naman. Suabe. Nandito kami ngayon sa may tapat ng Bellagio, Gate 7, mga boss, at kumakain kami ng lugaw. At marami tayong kababayang kumakain. Ayan, kasama ko si Berto, sumubo. Aywa! <laughs> Ayan, sa gilid lang po tayo ng kalsada at parang nasa Pinas lang, mga boss. Ayan. Okay. Parang nasa Pilipinas lang sa dami ng tao na kumakain ng lugaw sa Bata. Alright.